Pumunta kami sa mall na 54 dito sa Turkey. Ayan, ang ganda ng mga place nila dito. Yan ang mga nadadaanan namin. Yan ang mall na malaki. Diyan kami nagpasyal. Tapos, ayan pa. Marami mga mall, mga daanan. Ang ganda ng mga view. Ang gaganda ng mga lugar. Tingnan nyo, di ba? Napakalinis. Maa-attract ka talaga sa mga lugar nila na magaganda. Ayan ang lugar na basahin nyo na lang, hindi ko mabasa eh. Basta yung mga nadaanan namin, papakita ko lang sa inyo. Kasi nakakaganda ng ano, sa pakiramdam. Ayan, dyan na lugar, mababasa nyo. Kayo na bahala. Tingnan nyo, diba? Ang ganda ng tanawin. Yan ang ano, pasyalan. Pero hindi kami nakapasok dyan. May ano pa sila, oh. Tawag niyan. Basta yun na yun. Kayo na bahala. Papakita ko lang sa inyo ang lugar nila dito sa Turkey. Mga bundok. Diba? Ang gaganda ng tanawin. Maa-attract ka talaga. Ayan o, tingnan nyo ang tanawin. Ang mga kabahayan. Ang ganda. Ang bundok na matataas. Yung mga lugar nila dito, kahit bundok, pero maganda siya. Tapos yung mga bahay nila, dikit-dikit man yung iba, pero yung iba naman, malayo-layo din bawat isa. At saka sa mga bundok din. Pero in fairness lahat ng bahay nila dito sa Turkey ay simentado. Kaya nakaka-attract talaga. Parang ang sarap sa pakiramdam na makita mo yung lugar nila na parang gaya sa atin sa Pilipinas. Ayun o, tingnan nyo. Maraming mga bahay na mga simentado. Tapos mga puno, ang dami mga puno. Tapos dyan, madadaanan pala namin yung farm ng ano, mais, corn ba? Ayan, corn yan. Kita nyo?
Malawak siya na pananim nila na corn ng mais. Tapos mayroon pa silang hindi nataniman, oh. Malinis na. Tapos kita nyo yung mga building na yan. Bahay din yan, mga simentado. Tapos yan may lugar din na daanan namin pero hindi ko alam kung ano na yan. Bye-bye.